So naaman tay mga kuan kani atong mga seho. Mo ni atong uh, first day sa atong mga itik, mao ni siya. Mo ni uh, first batch ni siya mga kabebe. Ito po yung first batch na dumating kasi nga hindi po nakaya. So ang mangyayari po daw is Domingo pa daw ihahatid yung mga uh, natirang mga seho. May marami-rami pa din yun mga kabebe, mga kalahati pa din po yan. Ito yung mga seho natin. First day po nila yan. At tapad ani nila sa atong mga piso, nara pod ang atong mga gapangitlog nga mga itik. Mo ni sila nara. Mo ni lang kulungan. So mo ni atong mga itik kana tanan. Murag ma maipit tani ba? Bitaw mga kabebe, ito nga po lang yung mga itik natin na nangingitlog nga wala na itlog karon. <laughs> Pero kaluyan mga kabebe, ang uh, itik po natin ngayon ay nagpahinga din sila ng two weeks. So ang nangyayari po ay uh, may fifteen na po silang piraso na itlog kanina. Baka bukas ay hindi ko po alam. At ito nga po mga kabebe, ito nga po yung uh, itik natin na nangingitlog. Ito po yon. Uh, katabi po nito ay itong mga seho po natin. At yan nga po. Yan. Kani sila mga kabibi, uh, gipakaon na, na nato sila. Ready na kana. Inani, sensitive ni sila kay first day man. So dapat ato ni silang kuraw-kurawon sama sa pagkuraw sa imong utok karon. Relax lang friend muna atong mga kuan. Di ta palabig stress sa utang, dungagan atong utang. Charot. Og kani pod ang atong mga lalaki. three hundred ni kabuok, mga three hundred na lalaki po ito. Kani libo nga itik, way labot ang ah, hindi pa dumating, may second batch pang darating yan. Og mo ni ang ilang kulungan, og mo ni ni atong body. Bade. Mo ni atong uh, body nga gabantay sa atong itik, mo ni siya. Mo ni atong body kana ah. So nara ang atong gapangitlog, ato ning silipon. O nara, mo ni. Pasulod na ni sila mga kabebe kay uh, hapon na, ito yung oras na uwian po talaga ng mga alagang itik natin. Ganyang oras po. O, dito tayo sa likod. O, yan. Muni atong mga itik.
Og mo ni sila ang mga marites diri sa amoa. Mga marites na. Oh, mga marites ni. Mga marites ni diri sa ah, Valencia, Bukidnon. Okay. Og mao ra to mga kabebe, ah, mag-update na, mag-update update tata ani kay susunod ani ugma siguro mag-update na ta kay medyo ah, mga one month din po tayong hindi nakapag-update update kasi nga busy yung duckgirl nyo. At ito na po yung pagbabalik ng ah, Marites ng Bukidnon. At ito po ngayon yan. Thank you, thank you.